At saka po sa nagpa-process po na ano dito sa JNT. Thank you so much po.
At ayun nga mga boss, ngayon ay samahan nyo naman kami sa pagpapadala ng inyong mga orders. Oo nga pala, hindi natin kasama ngayon si partner dahil inabot siya ng trangkaso kaya hindi siya nakasama. Kaya mag-isa na lang tayo sa pagbabiyahe ng TJ's Bagoong na inyong mga orders.
Ayo, thank you. 10 kilo na po yun, ano po, sakto ano sir?
10 kilos po yung isa. Ito po ay 4.70, 4.4.
For 10.5?
10.5.
10. Ayan po, pinaprocess na yung ating ano to. Sa mga reorder po natin at saka sa mga bagong orders, nandito ulit tayo sa JNT. Thank you so much po sa mga tumatangkilik po ng ating munting products. Ayan. Sa ating po TJ's Bagoong. Hindi po nakasama si partner dahil ano to, masama po yung pakiramdam niya. May trangkaso kaya po hindi po siya nakasama. Ayan. Maraming salamat po sa nag-order po ng ating products from Bulacan, Laguna. Ayan, thank you so much po. Meron din tayo sa Quezon, dito sa Quezon. Meron po nag-order sa Tiaong Quezon. Ayan, thank you so much po. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, maraming maraming salamat po. At saka po sa nagpa-process po natin dito sa JNT. Thank you so much po. Ating pong pinapadala papunta po sa inyo sa mga order po ninyo. Ayan. So, thank you so much po sa mga nag-asikaso ng ating ano dito sa JNT.